Hello guys, welcome back po sa aking channel Coins TV. At eto nga po guys, marami na naman po tayong barya dito. At magko-coin hunting series po ulit tayo. At eto nga, napahiram ulit tayo ng aking pong kapatid. Binuksan na ulit yung kanyang 5 peso wifi. At ito nga po, ano to, 3,000 mahigit po to. So mahaba-haba po yung ating coin hunting series na yan. Unahin na po natin yung 10 peso na NGC. Dalawang balot lang po to eh. Pinakamarami dito yung ano, BSP na 5 piso. Na 5 piso, ayan. Tapos may 100 lang mahigit yung tigpipiso na halo NGC at BSP. At meron tayong dalawang balot na NGC 5 piso na 5 piso. At unahin na nga po natin yung 10 piso guys. Dito sa NGC tayo magsisimula. Okay, bago po tayo magsimula, marami pong salamat po sa ating mga subscriber. At sa mga bagong subscriber po natin, welcome po sa Coins TV. At kung bago ka pa nga lang po dito sa ating channel at hindi ka pa po nakasubscribe, pasuyo na po ng subscribe button. At makisuyo na rin po yung like and share sa ating video. At huwag nyo pong kakalimutan yung bell button para nga po updated ka sa mga susunod pa nating coin hunting series at coin update. Okay guys, umpisahan na natin. Ito, worth of 300 po ang isang balot na to. Isang balot lang guys ang ating bubuksan para hindi mahaba yung ating video. Paisa-isang balot lang. Okay guys, umpisahan na natin. Sana makadali tayo dito ng 2017 na hard to find. Dahil mahirap na rin pong makita ngayon sa panahon na to yung year 2017. O kaya error coin kung suswertehin tayo. Okay, first coin natin guys, year 2018. So common. Dito na rin natin ilagay. Okay, next coin natin, year 2018. Okay, common lang din. Next coin natin, year 2018. Okay, kung suswertehin, baka makadali tayo ng error dito. Sana makadali tayo ng error. Next coin natin, year 2019. Common lang din yan. Next coin, year 2018. Common. Next coin natin, year 2019. Common. Next coin, year 2018.
Next coin, year 2018. Common. Next coin natin, year 2019. Common. Okay, ang ating last coin guys sa ating first batch, 2019. Common. At ito, dito tayo sa second batch. Sana makadali tayo ng 2017 or yung 2020 na bago ngayon, na maliit pa ang percentage sa numista. So may mga nagsasabi na mataas din daw po ang presyo nun ngayon sa ating year 2020 na 10 peso. Pero meron na rin po ako nun guys, dalawa na isukli sa SM. Sukli lang po sa SM, dalawa, year 2020 na 10 peso. Kaya mas maganda kung ang ma-hunt natin ay yung year 2017. Okay, next coin natin, year 2018. Next coin, year 2018. Common. Next coin natin, year 2018. Common. Next coin, year 2018. Common. At ang ating last coin sa ating second batch, year 2018. Common lang din. At ang ating last batch guys sa ating coin hunting series. So tignan natin kung makakakuha tayo dito ng 2017 or error coin. First coin natin sa ating last batch, 2018. Common. Puro 2018. Common na common talaga ang year 2018 sa 10 pesos. Okay, next coin. Year 2018 ulit. Common. Next coin. Ayan na nga guys, oh, year 2020. Okay, ikikip natin to guys. Pero common lang din to guys. Ang hula ko dyan sa year 2020 na yan, common lang yan. Kahit na sa kasalukuyan ay maliit ang percentage na record sa numista ang year 2020. Okay. Next coin, 2019. Next coin, year 2018.
Next coin natin. Year 2020 ulit oh. Dalawa. Sa isang balot, nakadalawa tayo guys ha. Okay, next coin, year 2019. Ang ating last coin sa ating coin hunting series guys. Year 2019. So nakadalawa tayong 2020, nakaapat tayo. Ikikip natin to guys. At least mga 5 piraso kukuha ako nito. Year 2020. At i-update ko na rin po kayo guys sa year 2020 nito. Alamin po natin kung magkano po ba ang collector's value at ang frequency nito sa Numista. Okay guys, i-update po natin ang 10 peso nito. Ito pong 10 peso na to, ang composition po nito ay nickel plated steel. So ano to, magnetic to guys. Ayan, magnetic plated steel. So alamin po natin ngayon kung magkano po ba ang presyo nito sa ating kasalukuyan at ilan ang percentage ng baryang ito. So ang frequency po nito na record sa Numista ay 4% lamang guys. At maliit-liit pa sa ngayon. Ang 10 peso po, ang 10 peso po ay meron pa lamang na 4 na taon. Year 2017, year 2018, year 2019 at year 2020. Hindi po natin alam kung kailan lalabas ang year 2021 or 2022. At sa kanya naman pong price appraisal na nakalagay sa Numista ay sa ngayon po wala pa pong nakalagay na price appraisal sa kanya. Kaya po ganyan talaga ang nangyayari kapag maliit ang percentage na record sa Numista. Commonly po hindi pa nalalagyan ng price. So yun lamang guys. Marami pong salamat sa inyong pagsama sa ating coin hunting. At eto nga, nakadali tayo ng year 2020. Pang-apat na piraso na to guys. So kailangan ko na lang ng isa. At least 5 pieces ang itatabi natin nito. Okay, maraming salamat po sa inyong pagsamang muli sa akin guys. At marami pa po tayong isusunod na coin hunting sa ating coin hunting series guys. NGC ulit ang ating bubuksan. Okay, marami pong salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga subscriber at sa mga bagong subscriber po. Marami pong salamat sa inyo. Ingat po. Keep safe. And God bless.